O, sige, ngayon nakita mo si Daddy Frankie. Ano request mo kay Daddy Frankie? Siyempre, minsan lang makita.
<laughs> Anong magiging request?
<laughs> Ha?
Bay, bahala ka na.
Ah, bahala na.
Nako, ako'y talagang hindi ko akalain.
Ha? Oh. O, Nay, pang merienda mo.
Ay! Diyos ko po.
O, ito pa.
Oh! Daddy Frankie!
Sino po yun?
Come!
Ako ba yun?
Oo!
Paano nyo nalaman?
Ako'y subscriber mo. Ako'y lagi na sa iyong nag-ano, nanonood.
Oh.
Kahit mo tingnan ang cellphone ko.
Oh? Ano pangalan nyo po?
Yes. Kaya lang silent.
Ah, silent viewers ka po.
Opo.
Pangalan ni nanay.
Peli Ursua.
Taga saan po kayo, Nay?
Dito.
Ay, ito bahay nyo?
Hindi, ako'y taga-kuwan lang din eh. Taga, yung, oo, kapatid, bayaw ko.
Taga Linis? Si tatay, kilala nyo yung tatay? Ah, bayaw nyo po si tatay, kaya pala eh. Ah?
Ang bahay niya ayon.
Ah, bahay ni tatay yan.
Nako, hindi ko akalain makita. <laughs> Nako.
Baka hindi ako yun, nanay.
Nako, Diyos ko po, dami mong tinutulungang mga walang yung kulang sa pag-iisip.
Opo.
Yung ang harapan ay puro halaman, si kayo, yung galing mag-Ingles.
Sino? Sige. O, sino? Anong pangalan niya, Nay?
Ano nga bang pangalan noon? Nakalimutan ko na ang pangalan.
Oh? Napapanood mo yon?
Oo, naku, naka-video.
<laughs> Dito ka, Nay.
Nakakaya.
Dito ka. Urong ka dito, Nay. Ilang taon na si nanay?
71.
71.
Oo.
Oh. Swerte naman at dito ko pa nakita yung mga followers ko. Anong lugar to, Nay?
Eh, nako. Lacanlao, Calaca City, Batangas.
Eh, sa asawa mo, Nay.
Patay na.
Pero tiga dito ka talaga.
Oo. Taga rito. Ang bahay namin ay sa Sampaga. Ang anak ko nakatira.
Oh, pero legit, taga Batangas si nanay.
Oh, ako'y kinikilabutan. <laughs>
Bakit naman kinikilabutan si nanay?
Abay, hindi ko akalaing makita kita eh.
Ah.
Ng personal eh.
Ay, salamat. <laughs>
Aba, bit ganon.
Ba't ganon? <laughs> Nakakatawa mga kababayan, nakakita tayo ng... Nagtanong lang kami kung saan.
Abay, alam nga hindi kita makilala. Ako'y followers mo. Ako'y...
Oo.
Aba, nako, Diyos ko po.
<laughs> Ilan anak ni nanay?
Apat, dalawa eh wala na.
Ano kanila dyan, Nay, sa bahay?
Taga caretaker.
Ah, caretaker ka nila. May sweldo ka dyan.
Abay, kuryente lang.
Ah, paano kuryente lang?
Yung binabayaran kuryente, pero hindi lahat naman naibigay, 2,500.
Hmm.
Pero ang binabayaran kuryente, eh, 1,400, gayon.
Ah, binabayaran na nila. Yun ay nililibre ka.
Oo.
Oo. Oh, sige, ngayon nakita mo si Daddy Frankie. Ano request mo kay Daddy Frankie?
Ang request ko?
Oo. Siyempre, minsan lang makita.
<laughs> Anong magiging request?
<laughs> Ha? Sige, Nay.
Diyos ko po. Abay, bahala ka na.
Ah, bahala na.
Nako, ako'y talagang hindi ko akalain.
Ha? Oh. Matagal ka ng ano, nanonood.
Abay, nako, matagal na. Yan, ako'y pagkakakain ng tanghalian.
Kilala mo si Ate Nemi.
Oo, basta ako'y madaming kilala mong kuwan.
Kaya nga, ano pa yung mga napapanood mo? Sige.
Nako, si yung nagagawa ng motor.
Oo, yun, si Angel.
Saka tapos si yung kaibigan niya.
Oo.
Naku, madami, hindi ko lang matandaan.
Oo,
Pero dahil ako'y nanonood din ng kalingap eh.
oo. Ganun talaga yung mga ano, ganun talaga yung mga senior, mga kababayan.
Siyempre, lahat.
Nanonood lang yan, pero hindi nila natatandaan. Pero pinaka-the best dyan, nakilala niya si Daddy Frankie, natanaw lang.
Nako, yes.
<laughs> Sige, Nay, bigyan kita ano, Nay?
Ay!
Bigyan kita pang merienda, Nay.
Hindi ko talaga akalain na makita kita sa personal eh.
Oh? <laughs>
Abay, nako. Ay, ako'y pagkakakain ng tanghalian, ako'y nakahiga na, nanonood na lang ako sa cellphone.
Asan na yun? Oh. Opo.
At ako'y ayaw kong ako'y papawisan pagpahapunan.
Oh, sige na, ingatan mo yung sarili mo na ya.
Lalo't nakaiwas. Ay, oo, nako, ako'y nakain eh kahit saging laan, naiwas ako sa mga ulam na mga taba-taba.
Bigyan kita pang merienda. Oh. Oo, iwas na tayo sa mga matataba.
Oo.
Oh, Nay, pang merienda mo.
Ay!
<laughs> Oh, ito pa.
Diyos ko po. Oh! Naku, thank you very much.
<laughs>
Aba, nako, Diyos ko po. Nako, ay, nako po.
Basta nakapalo kay Daddy Frankie, Nay, bibigyan ni Daddy Frankie.
Ay, talaga, talagang, nako, nako po, Diyos ko po, thank you very much.
O, isa pa. Basta mga followers natin, subscriber natin. Ha?
Ay, talagang kuha nako, lalo kitang papanoorin ako lalo.
Ay, muna. Dagdagan natin yan.
Nako.
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Nako, maikwento ko ito sa aking anak na nasa Sampaga.
Oo. Okay na, ilan na yan?
Ay, apat ay, 2,000.
Ingatan mo yan, Nay, ha? Ah, 2,000. Eh, todo na natin.
Aba, dalawa.
Oo, 3,000 para I love you.
Oo nga. Abay, nako, ay, very, very much, Diyos ko po.
<laughs> God bless you, Nay.
Ngayon, dati nakakapanood lang ako.
Oh.
Ngayon, eh, ako na ang garito.
Oh, ikaw ngayon, ikaw na ang na-vlog ko. Oh, eh, kumustahin mo yung mga kababayan mo dito sa Batangas?
Oo. Ay, kumusta ang aking mga kaibigan dito, mga kamag-anak dito sa Dacanlao, Calaca, Batangas. Saka ang aking anak sa Sampaga, na anim ang anak ay sunod-sunod.
Iyo. Oh.
Diyos ko po.
Lahat ng anak mo, shout out mo sila, Nay.
Shout out sa aking mga kasamahan.
<laughs> Oh.
Oh, ang aking anak.
Malalaki na rin anak mo, Nay.
Oh, mga oo, may yang mga followers, salamat sa inyo, sa mga subscriber at sa mga
May asawa na lahat. Iyo.
ang tawag doon, supporters.
Mga supporters. Oh.
Inyo laging panonoodin si Daddy Frankie.
Ayun. <laughs>
Salamat sa inyong mga tagapanood sa kanya.
Oh. So, ayan mga kababayan, ano pangalan ulit ni Nanay?
Peli Ursua.
Si Nanay Feli Orsoa, mga kababayan, nagtanong lang ako sa area ito kasi parang napapalayo yata kami.
Saan ba kayo pupunta?
Babalik na po kami ng Manila.
Oh.
Oh.
Ay ngayon dito.
Eh, gusto kong makasiguro para hindi maligaw ba.
Oo, dire-diretso lang.
Opo.
Tapos eh, yung paliko, papagayo, tapos yun ay panasugbo na, ari paliko.
Opo. Ayan. Salamat si Rinay ha.
Paluwas na.
Ingat po.
Nako, maraming, nako, hindi ko akalain. Memorable.
<laughs> Thank you so much po.
Ay! <laughs>
Basta hiling ko, ano, ingatan ng kalusugan para...
Nako, ako'y may fracture sa singit.
Ah, may fracture.
Hindi ako nakapagpa-opera at ako'y natatakot. Tsaka naalala ko pag ako'y nadapa, ooperahin na naman.
Oo. Abay, hanggat kaya. Kasi iba na pag nagkakaedad.
Ako'y gumaling ay ano, ako'y dati dalawang saklay.
Oo. Opo.
Dapat palitan ng garin eh.
Oo.
Nako, ako'y nagpapagamot. Ako laang.
Mm.
Gawa ng mga pamasahe.
Oo.
Ay mga bigay-bigay din lang pamasahe.
Opo.
Ay gumaling ako, Dr. Laway.
Oo.
Laway.
Saan yun?
Nilalagyan ito sa Bauan.
Oo.
Pagdating ko ng Metrobank doon sa Bauan, alam na nila kung saan ako pupunta at ako'y dalawang saklay.
Oo.
Tamang, ay tamang tsinelas ko, ang isa'y mataas, ito ang ano ng doktor.
Salamat sa Diyos at nakalakad ka na normal.
Dapat
Ay, oo nga no, yung isa mataas.
nire-refer ko.
Ay, yung isa mababa.
Mababa.
Para magpantay.
Oo, para hindi mahirapan itong isa.
Oh, okay. At least normal na naglakad, no?
Oo. Oh, Diyos ko po.
Eh, <laughs>
Hindi ko akalain talaga. <laughs> Nako.
salamat, Nay. Sana magkita tayo ulit. Makadaan ako ulit dito.
Aba.
<laughs> Hindi mapaniwala si Nanay.
<laughs>
<laughs> Ayan, sige Nay, salamat po.
Oo.
Babay na tayo. Ayan, salamat po.
Bye-bye.
Thank you so much mga kababayan.
Salamat sa mga supporter.
Lahat ng mga seniors natin, ng mga followers, subscriber, supporter, maraming maraming salamat.
Ay!
Lalong-lalo na kay Nanay na na-meet natin today.
Hindi ko akalain, mamit ko.
<laughs> No. Oh, salamat, Nay!
Opo.
Okay, thank you so much. Ay, bigyan natin sticker si Nanay. Ayan, Nay, oh, bigyan mo sa mga anak mo. Pasensya ka na. Ito na.
Para?
Ay, para makita nila si Daddy Frankie.
Oo.
Oh. <laughs> Ingat ka na, baka madapa ka.
Nako, ako ngayon, unti-unti ang lakad. Lagi akong nakatungong gayaan.
Oh.
Ako baka maano.
Opo. Sige po, baka maulanan ka, Nay. Thank you. <laughs>